Iniutos ni Pangulong Bongbong Marcos na isailalim na sa high alert ang lahat ng ahensya ng gobyerno dahil sa Bagyong Marce. Pinarerepaso rin niya ang mga disenyo at pagkakagawa sa mga tulay at kalsada para naman tumagal at umubra sa anumang panahon. Saksi, si Dano Tingcungco.
Para hindi na anya maulit pa ang pinsalang idinulot ng Bagyong Kristine sa Bicol, ipinagutos ni Pangulong Bongbong Marcos sa Department of Public Works and Highways na muling pag-aralan ang Bicol River Basin Development Program para iwas baha o mapabilis ang paghupa nito. Inanunsyo niya yan ng mamahagi ng kabuuang 100 milyong pisong ayuda sa mga magsasaka at mangingisda sa Camarines Sur at Albay.
Pagkatapos ng New Year na 2025 ay masisimulan natin itong ating ginawang plano para hindi na ganito kalala ang pagbabaha sa Bicol River Basin.
Para dyan, iniutos ng Pangulo sa Public Works Department at Interior Department na makipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan. Iniutos ding repasuhin ang disenyo at pagkakagawa ng mga tulay at kalsada para tumagal at umubra sa anumang panahon.
Tiyakin ninyong dekalidad, ligtas at matibay ang mga materyales.
Pinahanda naman sa Budget Department ang Quick Response Fund para sa pagtugon sa pinsala ng bagyo.
Ito pong QRF natin, ang katotohanan dyan dahil sa dami ng bagyo ay naubos na. Kaya ang ginawa natin ay nagtabi ulit tayo ng pondo para mabigyan ulit.
Inaprubahan naman ng National Economic Development Authority Board ang extension sa pagtatayo at ilang pagbabago sa ilang flood control projects. Itinaas sa 22 billion mula sa dating 9.89 billion pesos ang para sa Cavite dahil sa mga idinagdag na drainage at pagpapalawak ng diversion channels. Itinaas naman sa 57.7 billion mula 33 billion pesos ang Phase 4 ng isang proyekto kontra baha na pakikinabangan sa Pasig, Marikina, Quezon City at mga bayan ng Taytay at Cainta sa Rizal. Inaprubahan din ang pagbili ng 40 Fast Patrol Craft ng Philippine Coast Guard para sa disaster response, search and rescue operations at pagpapatupad ng maritime law. Ngayong ramdam na ang Bagyong Marce sa ilang bahagi ng bansa, utos ni Pangulong Marcos ilagay sa high alert ang lahat ng ahensya ng gobyerno. Ayusin daw ang sistema ng komunikasyon para mas mabilis ang paghahatid ng abiso sa publiko.
Sa ngayon po ay sinasabihan po natin yung ating mga kababayan na magkaroon din ng preemptive evacuation, lalong-lalo na po doon sa mga lugar, mabababang lugar na pwedeng bahain, yung mga dati nang binabaha at saka sa lugar po na pwedeng magkaroon din ng pagguho ng lupa. Ang mga ito po ay lalong-lalo na dito sa gilid po ng ating Cagayan River.
Para sa GMA Integrated News, Dano Tingcungco ang inyong saksi.